I-mix lang natin ulit. Pag-ibig parang munggo lang yan. Minsan malasa. Pagbigyan natin, kasama natin sa bahay. Gustong kumain ng munggo. Tamang-tama, may munggo tayo dito galing sa ref. Isang linggo na to. Ito yung mga ingredients natin mga lodi. Bawang, luya, sibuyas, siling haba, in-slice ko lang. Salt and pepper, M S G. Mayroon din tayo ng alugbati. Tapos ito may binili tayong pinadeliver nating chicharon, chicken skin. Ayan, durog, overcook, at saka bad quality talaga.
Oh my God.
Kaya mas mabuti pag uh, bumili kayo ng chicharon, bumaba kayo, kayong bumili sa tindahan para makapili kayo ng mas maayos at quality mga lodi. At hindi pala natin nabanggit kanina, gagamit din pala tayo ng oil. At saka ito mainit na to mga lodi. Ayan. So ilunod rin natin yung ano, sibuyas. Mikos-mikos lang natin. Mikos-mikos lang natin. Isunod na natin yung garlic, yung luya, at saka yung siling haba. Mix-mix lang natin. At kayo, sundan nyo yung luto na to kung trip nyo. Kaya nyo yan. Ayan na nga, ilunod na natin yung ano, yung munggo. Ito ang kagandahan pag luto na yung munggo, mabilis na lang. Titimplahan mo na lang. At dito maglalagay tayo ng isang litrong tubig.
Ah?
At ilunod na rin natin yung pampalasa. At ito isama na rin natin frozen ano, ampalaya. So isama na rin natin to mga lodi, yung durog na chicharon at sunog. At i-mix lang natin ulit. Pag-ibig parang munggo lang yan.
Ah?
Minsan malasa, minsan matabang. Depende na lang sa halo ng tao.
Oh.
Good ka pre. Ilunod na rin natin yung ano mga lodi, yung alugbati. Mas maraming alugbati, mas masarap. At yung ampalaya natin nilunod kanina, mas masarap din yun. So malapit na tayo maluto mga lodi. Makakain na tayo. Tikman muna natin. Okay, goods na to.
At kung nagustuhan nyo ang video na ito, like and share naman tayo. At huwag kalimutan mag-subscribe. I-click na lang ang notification bell para magkita-kita tayo sa next upload na video natin. So ayan mga lodi, ito na nga, finished product na tayo mga lodi. Luto na rin yung beef fry natin. So pwede na tayo kumain.